Hello guys, ayan na, mag-ano tayo, mag-banana cue. Banana cue tayo. Ayan pa yan natira. Eh, nakuha namin to sa gilid ng bakod. Pero tanim namin. Ayan. Ayan, oh. Kakain na. Kakain na si Idi.
Barbecue.
Banana cue. Banana kayo dyan. Banana cue dyan kayo.
Banana cue kayo dyan.
Banana cue dyan kayo. <laughs> Banana kayo. Banana cue. Ayan. <laughs> Aray ko. Iba yung pinagtripan mo. Ayan. Wow. Ayan. So, ayan na guys, yung ano namin, banana cue. Ready to eat na yan. Kay ganda-ganda naman ng itsura. Ayan. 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 Masarap papakin. <laughs> Si Idi hirap, hirap kumagat. <laughs> Si Idi hirap kumagat, mainit. Ayan. Ayan, kain kami ng banana cue. Sarap, sarap.
Hindi ko lang hindi na ako ano ng uwi, eh.
Ay, na, ay, kay mapaso pa. Hipan mo. Oh. Oh.
Sarap, malusog yung saging. Hindi yung hinog sa pilit. Talagang nahinugan ito sa puno. Kaya masarap. Bilog na bilog ang ano, laman.
Kuha ako kay Ate Yarang sugar.
Hindi, mahulog. Init pa, hayaan mo lang.
Sarap. Oh. Okay guys, please like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching, guys. Bye-bye.